Yes.
Hi, Ice. Kunin ko lang yung question ko from kwento ni City kanina, yung production number na parang nag-iba ng pwesto nung actual na.
Ano yun?
I mean, like for me kasi, I think kung hindi lang sila, napaka-humble mo kasi na artist, ano, kung hindi lang sila Gary or Regine ang itatapat sa'yo, walang pwedeng mang-ego sa'yo eh, because you've achieved so much sa industry even at a young age.
Ayan, ayan.
Pero ikaw ba, nagkaroon ka ng time na may sumubok na mang-ego sa'yo at anong ginawa mo?
Buhay pa ba?
<laughs> Buhay pa ba?
<laughs> Joke lang, joke lang.
Oh, yeah.
At kung hindi man, anong maipapayo mo pag na gano'n ng isang artist?
Joke lang, joke lang.
At saan ang gaganon ng artist?
Yeah. Oo, nangyari na yan ilang beses sa akin. Siguro if ako lang naman yung madadali ng ego niya, I can easily let it slide eh. Kasi siguro andun na ako sa point ng buhay ko na kailangan ko pa bang bigyan ng energy to? Alam mo yun? <laughs> Di ba?
Oo.
Pero I only stand up against something if may ibang taong nadadamay.
Ah.
So let's say with this group, I'm very protective of everybody here. So kung ako lang to, go. Pero if matitira tong mga to, if may masasabi, if makikita kong dehado sila, doon tayo magkakaroon ng problema.
Pero di ka ba na-upset pag yung nangiigo sa'yo eh, mag-aral ka nga muna kumanta?
Hindi na kailangan bigyan ng panahon.
<laughs> Napaka-cool.
Oo, ako, ano ako, #unbothered naman ako.
Ah, wow.
Oo, hindi kasi, ano din, kumbaga siguro, I think that's when maturity comes in also. Parang, I pick my battles, diba? Parang, ang saya ng life, alam mo yun, parang I have my wife, I have my daughter, my mom is good, I have an amazing brother, I have amazing friends, diba? Parang I have a good career, I'd like to think, na after, diba, how many years I'm still here, andyan pa rin kayo, nakikinig kayo sa mga sinasabi ko, nilalagay niyo pa rin kami sa mga periodiko at sa mga kung saan-saan. So, anong irereklamo ko? Diba? And at the same time, I know I have to constantly learn more to be a better artist. I'm not saying I'm the best because I'm not. There's definitely better people than me. Pero I know my place in this industry. So yun. Ako, okay na ako doon. Yun ang lagi kong iniisip. Okay na ako doon. Swak na ako doon. Yun lang. I become protective sa mga taong mahal ko. Yun yung wag niyong titirahin.
Sikat pa daw ba yung taong nang-igo sa'yo?
Oh, wait, wait, so wait. Sorry to butt in, ah.
Oo.
May pinag-usapan talaga kayong certain person?
Or ano ba? Oo, sabi kasi niya eh.
Ah, okay. Sorry. Hindi, ako lang. Ako lang, ako lang, ako lang.
Oo.
Hindi, I mean, in
Yeah, mali pala yung
Sabi kasi, oo.
general.
intindi ko.
Oo naman.
Natuto na po ako, hindi ko na po inulit.
Oo. Ah.
Ako po, naka-move on na po ako sa life.
Okay.
After ng Burgos Circle, wala na talaga lahat.
Oo.
<laughs> Yeah, so I think, kasi gano'n naman sa industry natin eh. Di ba talagang meron at meron papasok na medyo mataas ang ihi, hayaan na natin silang umihing pataas.
Mahirap yun.
Kasi ako hanggang pababa lang talaga yung akin.
Or simply because of you, they just don't know any better. Alam mo yun?
Yes, and siguro kasi ngayon, and siguro what makes me sad lang is, siguro, I grew up, hindi ako I grew up. I, <laughs> lumaki, hindi rin. Nasanay ako sa kultura, kasi I was brought up during the 80s, right?
Right.
And during the 80s, alam natin ibang kalakaran, di ba? Talagang hindi uso yung mga 50 yung kasama mo. Alam mo yun, yung pupunta ka sa set, ako lang, nanay ko. And my mom talaga siguro, she brought me up na talagang, she made sure na ang respeto ko ay mula CEO to utility and everybody in between. Papasok ka sa ano, hahalikan mo, babati ka. Whether mas malaki kang artista o mas maliit kang artista, babati ka.
Oo.
So, nakatatak yun sa akin. Pag sinabing ganitong oras, ganitong oras or earlier. So siguro, medyo, siguro ngayon, iba na. I don't even know if there's a training. Diba? If these new artists are being trained. Kasi para sa akin, it's not just kung paano mo gawin yung craft mo eh. But it's actually kung paano ka rin makisama sa mga tao sa paligid mo. And for me, that's very important. So, kapag may mga nakikita akong ganun, instead of mabwisit ako, I just keep it in my own space para okay ako.
Oo.
Huwag lang sila pumasok sa space ko tas tataasan ako ng kilay. Ibang usapan yun. Parang ganun. So that's why eto, like, masasabi ko na in how many years dito sa trabaho na to, konti lang talaga. Mabibilang ko lang talaga sa kamay ko yung masasabi kong close ko within the industry.
Talaga.
Kasi, yun nga, medyo picky ako pagdating doon. Gusto ko pareho kami ng ethics. Gusto ko pareho kami ng paniniwala. Ganon.
Pero kung ako lang yung artist, ang hirap kang igohan eh. Kasi Song of the Year, a Diamond Award, hit movies pa. I mean, di ba?
Bold star.
Abo, yan. Thank you.
Yeah.
Kay Nyoy lang yung question din kanina, no? So, kaya hindi na natuloy yung Sessionistas or management decision, tama ba, ng show mismo? Ng ASAP?
Oh, yeah, oo.
Tama, ano?
Kasi, syempre, kahit anong sabihin natin, show nila yun eh.
Oo.
Sila yung may karapatan to
Oo.
To give birth to it and to end it.
Oo.
Yeah.
Kasi if I remember right, nabuo tong Sessionistas na ang parang musically, ang concept ay acoustic. Tama ba? Mga acoustic artists or acoustic music?
Parang tinatahi ng acoustic pero iba't iba yung genres.
Hindi ganon. Hindi ganon. Ah. Ah, okay.
Kasi gusto nila yung parang bar, ano, parang bar scene, pwesto.
Bar. Pwesto, pwesto.
Kaya nga Sessionistas eh.
Ah, okay.
So syempre, pero ang gusto nila yung iba't ibang genres matahi nung ganong klaseng scenario. So
Oo.
Yeah. Actually, sir, before we were called Sessionistas, yung working title nila for the segment was Pwesto.
Ah, so, okay. So wala sa genre?
Nasa
Hindi yun.
it's more of the theme.
Ah, more of the theme. Oo.
Yung tema ba? Yung tema na
Oo. Kay Kian, bilang huli kang kamong sumali sa grupo, no?
Yep.
Hindi ka, at saka yung genre ng music mo compared or kung pakikinggan mo with them, parang sa'yo yung medyo mas iba or iba, ano, rock eh.
Yes. Yeah.
Rock kasi talaga eh, no?
Oo.
Yung acoustic at R&B medyo magkalapit pa eh, no?
Yes.
So, hindi ka ba nahirapan or nag-adjust ng malaki?
Well, malaking adjustment na like parang nung unang, sa totoo lang nung sinabi sa akin yung ano na yun na I'll be part of the group. Ano yun eh, parang hindi ko rin talaga fully maintindihan nung umpisa na parang bakit, anong <laughs> nangyayari, di ba? Pero nung nandun na siya, syempre hindi ko ikakaila na intimidated talaga ako kasi bukod sa ano mo, mataas yung respeto mo sa kanila, napakagagaling kumanta nitong mga to eh. Alam mo yun? Tapos parang ako, alam ko sa sarili ko na hindi naman talaga ako singer-singer. Alam mo yun? May ganun akong pakiramdam nung panahon na yun na parang kumakanta ako sa banda, frontman ako ng banda, pero hindi ako like, hindi ko matawag yung sarili ko na singer, like singer, ganun. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin <laughs> naman matawag yung sarili. Ang ano ko lang dyan is parang nung nakapasok ako sa Sessionistas, ang naramdaman ko, dahil na-intimidate ako nung umpisa, parang bigla akong na-shift na, oh shit, ano ko, parang singer pala ako.
Oh.
Alam mo yun, dahil kasama ko sila, parang, alam mo yun, parang yun yung parang nagsabi sa akin na, okay, may, ano naman pala, matatawag ko naman pala yung sarili ko na ganun. And dahil dun, Sinubukan ko maghasari ng boses ko na sarili. Pero iba-iba lang kasi talaga pagkasama ko sila eh. Aminin ko hanggang ngayon eh. Kanina nagre-rehearse kami doon sa kwarto doon. Parang alam mo yun, parang napakagagaling kasi nila eh. Tapos parang every time na naririnig ko silang kumanta, tapos katabi ko, tapos magkakasama kami sa isang song, parang na ano ko pala, walang steer to, na-amaze talaga ako pag naririnig ko sila. Kahit sila kanina kumakanta sila dyan. So, alam mo yun, parang napakaswerte ko na yung isang singer sa category na ng genre ng music na ginagawa ko ay napasama sa napakalupit na grupo na to. So, yun, masaya lang ako.
Sorry, I'd like to add lang, no? May different take kasi ako dito. Actually, si Kian, yung addition niya is yun yung final touch eh.
Tama.
Yun yung final touch nung variety of the group.
Yeah. I agree.
Yeah.
'Di ba? Kasi may R&B, tapos nung si Richard, 'di ba, meron tayong big band, may bossa, a couple of acoustic artists.
Big band, oh.
Sa kanya yung biglang, uy, kompleto na, kompleto na yung tunog.
Totoo.
Ito na yung parang Avengers ba na nabuo na talaga na kanya-kanya na talaga. And yeah, oo.
Actually, totoo yun, pare. Nung dumating si Kian, nawala tayo.
Oo nga, oo. Bale, kaya ako nawala
So, sa tanong nyo kanina, yung kanina pa, mukhang ako yung rason. Pakicheck sa ASAP kung ako ba talaga.
The Sessionistas.
<laughs> Nung nakita nila ba't kumakanta na yun dyan? Kalokohan na talaga.
Sabi niya, pangit na, pangit na, wag na, wag na, wag na.
Hindi, pero kanina pinapakinggan kita, Kian, kasi ngayon lang kita napakinggan ng piano lang eh.
Ganda na.
Ang malinis ah.
Ay, salamat.
Ganda.
I mean, di ba?
Sana po may
Oo. As in, oh, wag kaya, <laughs> chachamba daw yun.
Chamba yun, pero maganda.
Okay.
Tsamba, tsambahan niya.
Nakachamba, nakachamba.
<laughs>
Oh.
Last question ko kay Julie, City, and Princess.
Salamat, salamat.
Kaya magsalita ka naman.
Hindi niyo ba naisipan na, I mean, well, na-interview ko naman na kayo in the past, ano? And I think there were times na parang hindi ko masabi kung inisip nyo din na maybe there are other things you want to do in life. And then ngayon na mother na kayo, hindi nyo ba naisip yon lalo? Na you might want to do other things?
Other things other than singing?
Yeah.
Dancing.
Gusto ko maging
At buti hindi, kasi hindi matutuloy ito kung... But, <laughs> oo.
chef. <laughs> Alam ni Liza yun. <laughs> Yeah, but lagi yan, napaplan, tumitingin ako lagi online, like, where can I study culinary? Pero hindi siya nangyayari. Kasi Babies, maliliit pa kasi yung mga anak ko eh. So right now, I'm more of with my family life.
Ah. Ayun.
Yeah, and I'm grateful that's na paminsan-minsan I get to work also. Break ko yun from a mother or a wife.
Oo.
But definitely, my work schedule will adjust with my family life.
Ah, so una yung family. So una yung family.
Definitely.
Oo.
And I'm just thankful also because the people I work with, like right now, they're very understandable rin, I think. Thank you for this.
Hindi, hirap kami ah, hirap. Hindi, joke.
<laughs> But you know, when I accept work naman, I make sure then na I give what I can. No, like I study the songs really early. <laughs> Nakikinig na ako.
Oh, valedictorian yan si Juris pagdating sa pag-aaral ng
Totoo yan. Totoo yan.
Talaga?
kanta.
Super!
<chuckles> Talaga?
Kasi ayoko yung, ano, ayoko lang yung, siguro ino-organize ko lang siya. Kasi marami rin akong kailangang ibang gawin.
In-organize mo ako?
Hindi, hindi. I mean, yung tasks.
Ah.
Yeah. So, I don't want, ayoko rin ng pabigat naman ako pagdating sa <laughs> rehearsal. So, yeah. So, yun lang yun. Just, I'm grateful na once in a while I get to sing because I love, I enjoy it naman. No, I think that's the only time I realize, nakakamiss din na kumakanta.
Oo.
The fans miss you.
Oh, thank you. <laughs> But of course, when I'm off stage, I'm off work, I'm back to who I want to be. And that's the mom, and I'm a wife. And yun.
Oo.
Yun lang.
Princess.
Ako, yeah. Oh, so, yeah, parang palagi na lang ako buntis, saka nagpapadede. <laughs> Actually, yung, mali pala yung date, February pala, kasi anniversary ng ASAP yun, February 2015. I was pregnant, that's why I remember.
Gusto ko yung parati na lang ako buntis.
<laughs> I have three kids. I have three kids na 9, 6, and 4. So, in between getting married and right now na tatlo sila na, pero last na yun, promise, last na yun. I still get to sing once in a while, ganyan, when I get invited. I always say yes naman pag meron. And I was also fortunate na kahit na hindi na ako nag-renew sa management ko before sa Viva, which is I'm so thankful to them for, sila yung reason kung ba't ako nandito kasi Tita Sherbet Ilacad, ganyan. And kaya ako nakapasok ng ASAP. Even nung freelancer na lang ako, parang I still get to be invited and I also was part of GMA Music, naka-release ako ng mga songs, ganyan.
Ah, okey, oo.
So in between, yun nga, being a mom and a wife, I was able to still do what I love to do, which is singing. And like Juris, maliliit pa yung kids, so I'm really like focused on that. But now I'm also working, actually sponsor kami in Profero yan.
Profero Ages, and I'm managing an aesthetic clinic na partner kami ng husband ko.
Ah, okey. Ah, okey, okey, okey.
So, I'm doing that as well. Kasi nag-promise ako sa husband ko na pag medyo malaki na yung bunso ko, I'll start working again. Kasi syempre, mahirap din na wala akong ginagawa, ginugulo ko siya. <laughs> Maligalig ako. Ayan. Pero anyway, another thing I'm doing, I'm studying again. So kahit na sobrang busy ko, hindi ko alam kung ano ko ginagawa. Ay, minsan nababaliw na ako. Yan. Pero yun, so I'm always like trying to find something to do, even if time is limited, time is gold. Ayan. Yung sa motto kasi inisip ko, it is what it is or time is gold. So, pero yun, so I'm studying again. I'm studying Masters in Psych <laughs> during my free time. Yun, so hopefully matapos ko naman siya. So, it's very interesting.
Pahingi kape.
And kaya ako yun ginagawa ngayon kasi nung pandemic, ang dami nangyari sa buhay ko. So, ano yun, tawag, diba? Midlife unraveling. Narinig ko yun kay Brené Brown eh. So, but the midlife crisis, midlife unraveling is when everything happened and then I couldn't cope up with it. So I had to find a way to make sense of everything. So I'm just glad that I'm on the other side now. I was able to make sense of things. And I'm just trying to learn. Diba, student tayo of life. So feeling ko hanggang mga lola na ako, mag-aaral pa rin ako. Yan. Sabi nga ng asawa ko, hanggang lola na ako, malamang nag-aaral pa rin ako. So,
Kay City na lang.
Yeah, kaya dun sa slam book namin sa Sessionistas, nung pina-characterize sa akin si Princess, sabi ko, super mom, sobrang dami niyang ginagawa sa dami niyang anak. <laughs> Si Juris naman is super devoted mom din, that she can really say no to other things just to keep her family the top priority. So, yun na po. <laughs> Ako, siguro po sa buhay natin, it's important to recognize that there are different seasons that we live in.
Stages.
And tapos na yung season ko, and I'm grateful that nakapag-tour with them, nakapag-tour on my own, nakaakyat ng bundok, nakapag-dive kami ni Ice na hindi ko na alam, hindi na ako marunong mag-scuba dive ngayon.
That's right.
Pero ang dami nang nagawa to feed the adventurous side of me nung single ako.
Talaga.
So nung nagkaasawa, nagkaanak, yes, I get those times na, sana I could do this, or I had more energy or time to do that. But yun nga, I go back to telling myself that this is not the season to do that. Maybe when they are, and then I feed my yearnings with Plans of what I want to do when I feel that this season is done already. Na pag siguro maghahanap na sila ng ibang mga kasama, hindi na ako yung gusto nilang kasama palagi, yung mga anak ko. That's when I could do some of the big plans that I have. But at the same time, the little ones na pwede kong isingit, like I still sing, tumatanggap pa rin ng mga corporate events, weddings, whatever, whatever. Yun yung mga kinukuhaan ko ng little bits of, paano ba, recognition kung sino ako before naging nanay at asawa. And like Juris, yung singing ko ngayon, mas naging precious siya. Kasi siya na yung me time ko. And mas, ewan ko, mas masaya. For some reason, mas masaya siya ngayon. Ang pagkanta.
Thank you.
Amazing.
Okay, I think I'm the last one, but I'm John Bueno, by the way. I'm a blogger from Kumacaw.com. I'd like to